Buenos dias, damas y caballeros. Welcome to another session of the Vlogcaster. And today we are going to discuss this move by Senator Allan Peter Cayetano to position himself as a leader and attack dog of the Duterte group of or DDS group of senators, ha, minority. Kung nakita na natin kahapon, ha, how Allan Peter Cayetano took, parang may scripted sila eh, magsimula sa banatan si Senator Rodante Marcoleta and then babak-upan siya ni Allan Peter Cayetano in almost many issues na yung pagkulong ni D.E. Hernandez, ha, yung pag Bryce Hernandez ni yung issue ng leadership ni Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee, yung issue ng granting of P kwan magigagawin state witness ang mga Discaya, and even yung CCTV issue. So, at marami pang mga patutsada si Allan Peter Cayetano sa social media kahapon. In fact, even before, ha, nag-engage siya sa mahabang debate sa majority senators, ay meron na siyang patama, ha, kay President Bongbong Marcos, ha? At as early as tomorrow, yesterday morning around 7 or 8 o'clock, nag-post na siya ng isang post na sinasabi, sabi niya, and I quote, "Hinggil sa halaga ng repentance," kasi ngayon, recently, maybe he found God, ah? So nagiging religious na to, always quoting the Bible. Sabi niya, "Hinggil sa halaga ng repentance, we're all guilty from vote buying. <laughs> Vote buying. Ha? We're all guilty from vote buying to cheating, to stealing, to lying. Importante repentance. Wala po talagang pagbabago pag walang repentance. Yan. <laughs> Siyempre, obviously, ay patama ito kay President Bongbong Marcos. Kasi ang so far nasasangkot sa katiwalian sa flood control project scandal or flood control project anomalies ay mga miyembro naman ng mga DDS naman mostly. Although naglabas ng mga Discaya yung peking lista ng mga kongresista involved rin sa flood control project anomalies, pero hindi naman kapani-paniwala nun. Mas kapani-paniwala pa yung sinabi ni Bryce Hernandez na link si Joel Villanueva at former majority leader, itong si Jinggoy Estrada. So mas kapani-paniwala pa yan. So kaya may nakikita ni Allan Peter Cayetano na kwan na the direction of this investigation ay papunta na sa kanila. Ewan natin ha, kasi tulad ng sinasabi ko parati sa inyo, ang nileak pa lang ng DBM ay yung lista ng 3 senators na nakakuha ng 142.7 billion ha, insertion ni former Senate President Chiz Escudero, at sila lang ni si Chiz, si Bato at Villanueva ang nakalagay sa lista. Eh paano naman yung ibang senator? The rest of the 15 senators na bumoto kay Chiz Escudero to become president. 118 pa ang hindi ma-account. Sino-sino sa kanila tumanggap? Ha? So, isa kaya si Allan Peter Cayetano? Kaya nagagalit siya, parang inuupakan niya si President Bongbong Marcos, parang sinasabi, parang yung sinabi ni Jesus Christ na he who is without sin should cast the first stone. Ah, di ba? Yung babae na babatuhin sana to death, na sabi niya, may kasalanan rin tayo lahat. So parang ganyan ang tema ni Cayetano, ha? Ulitin natin, hinggil sa sinabi sa pinost niya sa Twitter kahapon umaga hinggil sa halaga ng repentance. "We're all guilty from vote buying to cheating." O, di ba? Ang kwan naman talaga na binalita na at may maraming grupo lumantad para dito, including yung mga grupo nila Leni Robredo at yun nga grupo ni Duterte na inakusahan nila si President Bongbong Marcos na nagdagdag bias, dagdag bawas or gumawa ng vote buying, electoral fraud noong 2022 election. At siyempre, kasama si Sara Duterte, pero siyempre ayaw ng mga DDS na sabihin na kasama rin si Sara Duterte <laughs> sa electoral fraud. Tina-target lang nila ang attack nila kay President Bongbong Marcos. So stealing, siyempre, referring to what the father of President Bongbong Marcos, Ferdinand Marcos, did in stealing, allegedly according to the PCGG, ay nagnakaw siya ng $23 billion, ha, in his 20-year rule, 20-year dictatorship dito sa bansa. At yung 23 billion, lumaki ng lumaki na to trillions at hanggang ngayon, binabayaran pa rin natin. Ha, from <laughs> 1986. Kasi lumaki ng lumaki. Dati interest lang binabayaran natin. Ngayon, principal na. Ha? Binabayaran pa rin natin until ngayon. So, to lying. So, he's referring to yung siguro yung denial ni President Bongbong Marcos na hindi involved ang First Family sa mga katiwalian, kasama na yung pagko-cover up di umano kay Speaker Romualdez sa mga katiwalian nito or siguro yung alleged smuggling by the brother of First Lady Liza Araneta Marcos na si Martin Araneta na di umano, ha, may kwan na, may control sa smuggling activities sa bansa, kasama na yung 100 billion sugar smuggling na inexpose ni Senator Risa Hontiveros nung bago pa lang sa pwesto si President Bongbong Marcos. So parang sinasabi ni Allan Peter Cayetano na magkasalanan naman tayo lahat. Bakit nyo pa ginawa yan Independence Commission para imbestigahan yung katiwalian ng mga kongresista at senator. Samantala kayo rin, ha, ay maraming katiwalian, maraming pagnanakaw at electoral fraud. So parang ganun eh, parang sinasabi, sino ba kayo para mag-imbestiga sa pagnanakaw ng mga kasamahan namin at kasama na sa kasi 10 year back ang investigasyon eh. Kasama na sa mga flood, kasi diyan naman talaga nagsimula eh sa Duterte administration yung pagnanakaw. In fact, si mga Discaya nagsimula yumaman nung nag-tie up sila sa construction company ni ng tatay at kapatid, half brother ni Senator Bong Go. So from there, naging possibly naging padrino na nila si Bong Go. Yun, ang sarap na naging fairy tale na ang buhay nila sa laki ng nakulimbat nila na pera. <laughs> Ngayon, nagiging living hell. Living hell. So yun nga, sa mga bago lang. Itong sinabi ni Allan Peter Cayetano, we're all guilty from vote buying to cheating, to stealing, to lying. Importante, repentance. Wala po talagang pagbabago pag walang repentance. Yun lang, after pinost niya ito, na boomerang siya sa mga netizens. Kasi sabi ng mga netizens, oh, parang yung mga sinasabi mo, parang applicable yan sa'yo. Parang inamin mo na rin na nag-vote buying ka nung eleksyon, yun naman, di ba? Nag-promise siya. Nag-lying din siya, at to stealing, di ba? Nag-promise siya na magbigay ng 10,000 sa mga kwan, sa mga parang pang start-up package, yung para tulungan yung mga maghanap buhay, yung mga Pilipino, di ba? Pero hindi niya tinupad. So sabi niya, we're all guilty from vote buying to cheating, to stealing, to lying. Importante repentance. Wala po talagang pagbabago pag walang repentance. Yun. Yun. Pero ang ito, nakuan siya, nasunog siya dito dahil sinabi ng mga netizens, eh lahat ng mga niyan na binanggit mo ay parang kwan sa'yo. Parang confession mo na. Parang mas applicable yan sa'yo. Ikaw lang ang gumawa niyan. <laughs> Ganon.
So he was forced. He was forced to make another video last night na, and we thank Channel 5 for this, at TVPT News 5 for this video. Kaya napilitan siya gumawa ng explanation sa Twitter post niya. Pero yung explanation niya, ganun rin ang lumalabas, parang pag-amin rin sa ginawa niya. So panoorin natin to, ha.
Hindi po ibig sabihin
O yun. Another lawyer na pumalpak. Kagaya lang yung pagkalat ni Marcoleta kahapon. At nalecturan pa ni Tito Sotto.
nun na hindi po ibig sabihin nun na hindi natin
Sandali. Hindi na, kwan. Yung speaker ko, sandali. Patayin ko yung, hindi nahagip yung Bluetooth, sandali ah. Bluetooth, Bluetooth, sandali. Ay, wifi pala yun. Bluetooth. Para maganda yung sound. Sandali nga. Hindi niya na nahanap yung Bluetooth ng kwan ko. Speaker. Ayan na.
hahabulin ang mga naging corrupt. Hindi po ibig sabihin nun yung
Hindi pa rin. Sandali. Why, oh why? Luma na kasi itong kwan natin, speaker. Sandali, sandali. Off na lang, sandali. Ayan. Okay, go ahead, Alan. Explain yourself. Explain yourself, your confession.
hindi po ibig sabihin nun na hindi natin hahabulin ang mga naging corrupt.
Ay. Pa.
Hindi po ibig sabihin nun yung ghost projects, paninikel, extortion, hindi na
Sandali. Ano ba yan? Baka yung napupunta yung Bluetooth sa ibang phone ko. Sandali, ah. My goodness. Dali lang. Kape muna kayo. Kape. Ay, naka-on pala yung Bluetooth dito sa isang phone ko. Dito napupunta yung sound. Sandali, ah.
Come on. O yan.
Hahabol.
Ayun.
Hindi po ibig sabihin
Okay. Eto na.
Hindi po ibig sabihin nun na hindi natin hahabulin ang mga naging corrupt. Hindi po ibig sabihin nun yung ghost projects, paninikel, extortion, hindi natin hahabulin. Di ba? Kasi nga, and then, syempre minsan 1, 2 a.m. tayo
Kasi sabi ng mga netizen, parang pinipigil niya si President Bongbong Marcos para ituloy itong investigasyon sa mga ghost flood control projects at iba pa mga katiwalian sa mga budgetary insertions mula pa sa Duterte administration hanggang sa Marcos administration. Ha, kaya sinasabi niya, bakit? Ikaw ba wala ka bang kasalanan sa electoral cheating? Ikaw ba, parang may patama rin siya, pati hindi pagbabayad ng 203 billion ng mga Marcoses, yung state tax nila sa bansa. Ha? Yung taxes nila na which they owed the Philippines since or 25 years ago. Ha? Nagka-interest na, nagka-interest na. Hindi pa rin sila nagbabayad. So, yun. Ulitin natin.
Hindi po ibig sabihin nun na hindi natin hahabulin ang mga naging corrupt. Hindi po ibig sabihin nun yung ghost projects, paninikel, extortion, hindi natin hahabulin. Di ba? Kasi nga, and then, syempre minsan 1, 2 a.m. tayo <clears throat> nag vlog. So, mabilis ako magsalita. So, whether mali ang pick up or twist or minsan naman, the way I said it, kasalanan ko. So, when I said everyone is guilty, ang ibig ko sabihin po doon, walang inosente. So, nung sinabi kong vote buying, sabi ko, nangyayari pa rin sa ating bansa. So, whether 10% yan, 30%, 50% ng mga lugar sa Pilipinas ay may vote buying, wala naman pong 100%, di ba? <laughs> And na, sabihin kahit maliit yung town, walang 100% doon. So, what I'm saying is that, kung sasabihin ng ibang botante, kayo lang politiko may kasalanan, kung sasabihin ng mga negosyante, kayo lang politiko, meron nagbra-bribe sa Politiko. Maaring negosyante yon. Meron pong nagsasmuggle, meron pong drug lord, meron din po nagbebenta ng kanyang boto. So ang sinasabi ko po, if we want national renewal, we want revival, gusto natin pagbabago sa ating bansa, may acknowledgement nung bansa. Kaya natawa ko kasi yung isang nag-comment, kapatid ko pa, hindi daw siya agree. Hindi ka agree sa repentance. Repentance is saying, mali pag-iisip ko, baliktarin natin. So tignan niyo po ang kultura, political, economic kultura ng ating bansa. Grabe po, pag mayaman, nakakalusot. Pag mahirap, hindi. Kung mayaman, naghirap, may kakainin pa rin. Mahirap, minsan walang panggamot, walang panghirap. Corruption, everywhere na lang natignan mo. Whether BIR, Customs, Congress, Senate, DPWH, pati pangdadaya sa media, sa ano. So,
Everywhere, ha? Corruption, everywhere, ha? Eh, nasasabi mo na yan sa Marcos administration. Pero nung nagpapasarap ka sa buhay under Duterte administration, wala ka nakita katiwalian. Habang DFA secretary ka, wala ka nakita habang senator ka, wala ka nakita habang speaker ka pala, speaker, ha? Sa House of Representatives. So baka takot ka nung speaker ka, kagaya ni Romualdez, meron ka rin mga insertions. So baka takot ka. Ha? So wala ka nakita noon mga killing of 30,000 Filipinos. Yung pagnanakaw sa atin, massive. Kaya iniwan tayo ni Duterte ng 13 trillion na utang. Kasama na yung 50 million kaldero mo sa Southeast Asian Games na pinakapangit na torch sa buong Asian Game. At ngayon, useless. Ni hindi lang man binibisita ng tao dahil ang pangit for 50 million. It's not art, it's a monstrosity. Monstrosity. Sa ibang bansa, sa Calgary, pumunta ako sa Calgary, Canada, kung saan gumanap rin once yung Olympic. Pumunta ako sa Australia, kung saan gumanap rin yung Olympics at iba pang parte ng mundo. Yung mga site ng mga dating Olympic game, kung saan naganap yung Olympic Games or kaya ASEAN Games sa Asia, ha? Nagiging tourist attraction. Ha? Kahit pumunta ako sa recently, pumunta ako sa Norway ba yun o sa Iceland? Ganon, dinala rin kami sa world's famous ski resort na from the 1960s, marami rin naganap mga major sports events. Naging tourist attraction siya. Pero meron ka ba na nakita turista na dinala para mag-admire at mag-picture at mag-selfie sa kawa ni Allan Peter Cayetano, ha, na ginamit sa ASEAN Games? Wala. It's so ugly na walang gusto magpicture doon. At a cost of 50 million pa naman. So wala ka nakitang katiwalian doon. <laughs> At overpriced. Siya yung namuno doon. Yung ASEAN Game expenses. Ha? Wala ka nakitang katiwalian doon. Ngayon, lahat na lang. Pati electoral fraud. Hinahalungkat mo. Electoral fraud issue laban kay President or pandadaya sa eleksyon laban sa kay President Marcos. Tuloy tayo.
What I'm saying, we're not pointing fingers in the sense that lahat po tayo kailangan mag-repent. Now, you point fingers of accusation doon sa mga gumawa ng kalokohan in specific instances na gusto mo na siya i-charge, di ba? So I know most of you understand. But syempre, pag pinick up ng media, lalo pag print,
Kasi ang dating parang pinipigil niya yung pag imbestiga, pagkaso at pagkulong sa mga involved sa katiwalian mula pa sa Duterte administration 10 years back. So kung ang from 2015 up to now. So doon siya kabado. Kaya marami nagalit sa kanya sa mga netizens. Kaya sinasabi na niya ngayon, general daw, pati negosyante, <laughs> general. Eh hindi naman inimbestigahan ng mga negosyante. So ang patama niya talaga kay President Bongbong Marcos, kumbaga sinasabi niya, may kasalanan ka rin. Pero bakit kami ang pinapaimbestigahan mo? Yan.
hindi naman na pre-print lahat. That's why nga itong CIA 365, we don't talk politics. It's biblical principles. Regardless kung ano ang ating religion, we talk about issues that affect our daily lives. And we're talking about self-governance, di ba? So, let me say it in a different way. Kailangan parati may vision, di ba? Kailangan may pupuntahan ka. Hindi ka naman pwede sumakay ng jeep, hindi mo alam saan pupunta. Hindi ka pwede sumakay ng bus na hindi mo alam saan pupunta. So as a nation, saan tayo gustong pumunta? Anong gusto natin marating?
So as a nation, nababahala siya dahil ayaw niya yung direksyon ng Marcos administration na iniimbestigahan sila. <laughs> Iniimbestigahan yung mga kasamahan niya sa minority. Baka pati siya na. Pati covered yung investigasyon. Sana nga ibalik yung investigasyon, isama yung investigasyon sa controversial overspending ng ASEAN Games. Ha? Sana isama yun. Infrastructure rin yun. Ha? Ang pangalan naman ng kwan, hindi lang sa flood control eh. Independent Commission on Infrastructure eh. So ICI. So infrastructure rin yun. Yung kawa, yung 50 million kawa, infrastructure rin yun. Dapat imbestigahan din yun. <laughs> Siguro kaya doon siya natatakot. Okay? So yun po ang Allan Peter Cayetano na ngayon ay naglalaway sa pwesto ng Senate President at bigo niya makuha ito kahapon. <laughs> Bokya sila sa school, sa sinasabi nilang inaatake nila school bukol, graduate na si <laughs> Tito Sotto, pero wala, bigo ang plano nila patalsikin ito sa pwesto. So kaya ngayon, ayan, umiiyak na, nagba-Bible quoting na, nagre-repentance na. Eh magsimula yan sa inyo. Kung gusto mo talaga true repentance, puntahan mo si Chiz Escudero o si former Senator Grace Poe, humingi ka ng lista kung saan napunta yung 142.7 billion na insertion, and then kung kahit kasama ng pangalan mo, ilahad mo sa media, i-post mo sa social media mo. At doon, magiging kapaki-pakinabang ka pa sa taong bayan. Hindi yung nagpi-preach ka ng repentance. Eh, repentance without concrete action is useless. Useless. Kiyaw-kiyaw, nyaw-nyaw lang yun. If you really want to repent, you start with yourself. You come up with a list of senators who receive the part of the or who split between themselves the 142.7 billion inserted funds by Chiz Escudero. Then that way, that will be the true repentance. Because repentance without action is nothing. It's just empty words. Huh? Mr. Senator, empty words meant to deceive and to attack the president. Ganun lang yun. Ganun lang. Atake lang yan. Propaganda lang yan.
Turn your words into concrete action. Then our God will reward you for it. Otherwise, you will just be speaking in biblical sense, but actually you are giving credit to the other side. Alam naman natin yung opposite ni God. <laughs> Ay, ay, ay. O, sige, hanggang dyan na muna tayo. Thank you very much, everyone, for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. If you haven't yet subscribed to the Vlogcaster channel, please do now and refer the VAD channel to friends and relatives. Buenos dias a todos.